Ayun, what's up katropa? Uh, ito naman yung part two nung uh, video natin kahapon na uh, paano maglagay ng effects sa mga uh, amplifier nyo. Tara tropa, panoorin natin to. Ito na yung uh, part two nung uh, video natin kahapon. Ayan katropa, oh. Uh, maging gumawa uli ako ng panibagong paraan katropa. Uh, yung dalawang channel ng equalizer natin, ito katropa, oh. Uh, pinagsama ko siya, yung input niya, uh, input uh, input ng channel one at saka uh, output ng channel ko yan tropa, pinagkabit ko, ayan oh. X L R yan katropa. Uh, pinagsama ko, gumamit ako ng X L R. Eto, ayan oh. X L R, uh, male X L R to female X L R. Ayan. Tapos yung pa rin yung setup natin katropa. Uh, pinagsama ko lang yung dalawang dalawang channel na equalizer katropa. Tapos uh, output output dito ng channel one katropa, ayan oh, pumunta sa uh, input ng equalizer. Tapos output ng equalizer pumunta naman sa uh, input naman ng channel two katropa, ayan oh. Yun lang, ganun pa rin ang setup niyan. Uh, dalawang, dalawang channel lang na equalizer ang ginamit ko. Titignan natin kung alin ang mas magandang effects uh, kapag dalawang channel na equalizer ang ginamit natin. Ayun, tignan natin dito sa harapan katropa. Ito na katropa, i, uh, ipa-power on na natin itong, uh, unahin natin katropa itong equalizer natin. Itong katropa, oh. Yan, yung nasa taas na yan. Uh, engage lang natin to. Ayan. Tapos, engage natin tong uh, minus, uh, minus plus, uh, plus minus na uh, nakalagay dito katropa, oh, yung frequency niya. Uh, plus minus twelve. Ayan, engage natin yung katropa. Tapos, power on natin tong Uh, uh, amplifier natin, itong nasa baba katropa, ayan oh. Tapos magsaksak na tayo dito ng uh, ng ah, ito mic natin katropa, oh. Tapos mag-adjust tayo dito, oh. Adjust natin yan. Adjust natin to, yung volume niya katropa. Ayan. Ngayon i-mic test na natin katropa. Tignan natin kung maganda ba ang tunog, no? Uh, mas maganda ba ang tunog nito katropa pagdating sa effects ng microphone? Adjust natin to katropa, oh.
Ayan.
Check. Hey, sound check.
Eto na katropa. Eto na yung tunog ng uh, dalawang dalawang channel na equalizer yung gagamitin natin.
Check. Hey, sound check. Sound check. Hey, check. Hey, check.
Ayun katropa, may uh, mas maganda kung dalawang <laughs> channel ang dalawang channel ang gagamitin nyo sa equalizer. Ito katropa, oh. Channel one at saka channel two na equalizer. Uh, mas mas maganda ng konti katropa yung microphone, uh, yung outcome ng microphone katropa pag dalawang channel ang ginamit nyo. Ito.
Check. Hey, check.
Ito, ito.
Hey, sound check. Mic test. Hey, one, two. Mic test. One, one, two, three, four.
Ayun katropa, hanggang dito lang muna yung video natin sa araw na to. Pinakita ko lang sa inyo kung alin ang mas malakas na microphone, kung dalawang channel ba ang gagamitin nyo na equalizer o isang channel. Yan, hanggang dito lang muna yung video natin sa araw na ito.